Afternoon! Oh, ito may kamag-anak ako ng Badyaw. Oh. Dito tayo sa Double Dragon mga idol ah. Ayan oh. Ayan. Sa mga driver na pogi, good afternoon mga idol. Susundo tayo ngayon sa mga chikwa. Diyan oh. Ay, di puta da maugtas naman to sila. Adlaw, adlaw na gilang ko gaugtas sa inyo. At araw-araw na ako naiinis. Pero hindi ko magagawa yan dahil kayo nagpapasweldo sa akin. Pagbaba na kayo dyan, bumaba na kayo dyan, kasi susunduin ko na kayo. Yun lang sa akin. Naperapan nyo si Boy Haslo eh. Ang mga bus na to mga idol papuntang E D S A yan, galing ng P T X yan mga idol. Ayan, oh. Macapagal Avenue. Yan, dyan ang daan nila papunta doon, sa diretso na yan doon. Galing ng P T X mga idol. O, bumaba na kayo dyan para hindi naman ako mainis. Sus, ano mga insekto na to nga hindi ka baba man. Baba na kayo dyan, oh. Nandito na ako, maligo na kayo. O, hanggang dito na lang muna idol ang video ni Boy Haslo.